Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ah, magpipitas po ako ng kamatis at may hinog na po din eh. Ano, Rio? Ayan guys. Oh, may hinog na siya. Ano? Hey! Kakabinga, ayan po guys. Kinuha ko yung dalawang kamatis po. Meron pa pong mga manibalang. Ako po guys ay iinom ng sabaw ng buko. Mm, sabog ang utot. Ano? Masyadong purol ang aking gulok. Ayan po guys, nakainom po ko ng sabaw ng buko. Ayan, gabi na guys. Nagtatakaw pa ako ng buko. Kukuhaan ko ng aking ano. Ang aking unang pinitas ng kamatis. Tapos may saging pa.
Ang saging ay isakay ko na lang din kay ay donkey. Nainay siyang mahinog dyan. Ayan, donkey, kasakay mo ng saging. Ang aking asawa guys. Gano'n ng kamatis. Ayan may sili. May sili at may kamatis sa aming harapan. Ang aming bahay kubo. Ang dami ng bunga ng aming sili guys. Nakakatuwa. Sa isang araw naman ay ako magtatanim ng ano, mga kamatis doon sa kabila naman. Ayan, may, may ano. Hindi na makita guys, madilim na. Ayan ang asawa ko guys. Oh. Mahilig din niya siya maghalaman. Kaya lagi niya binibisita ang aming kamatis. Kaya kami, hindi na kami bibili ng kamatis at siling panigang. Hindi na rin kami bibili at syempre yung talong, hindi na rin kami bibili. At madami na rin siyang buko. Maliliit pa lang guys. Ayan, so dito na ako sa aming loob ng bahay. Patong ko muna din pala ang ano. Hmm, gumulong dalawang pirasong kamatis. At ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.